Bukod sa Dino Ribs Goto at Bat and Balls ay may anim na dahilan kung bakit sumakses ang Kuya Oliver's Gotohan.
May ano talaga eh, kumbaga mula nung nag-trending ka hanggang ngayon, successful ka rin. Tingin ko, may mga sikreto ka na kumbaga pwede mong i-share sa ibang mga nagte-trending pa lang.
Napapaibig ako sa kanyang goto kaya aking pinuntahan at ako ay na-curious dahil ang dami pa ring tao kahit 3 taon na mula nung unang nagtrending, kaya ang mga sikreto ay ating aalamin.
Sa tingin mo, nakatulong yung social media?
Abangan nyo ang pang-anim na dahilan dahil yon ang wala sa iba. Tayo ay kakain rin kaya ako'y saluhan nyo na. Isa na namang malupitan na bisita sa Kuya Oliver's Gotohan. Let's go!
Sabi ko kay Martes pupunta, tapos tanghalin tapat para wala masyadong tao. Ay ano are, ang daming tao. Although, kumpara pag weekends tapos maaga, may pila sa Gion. So hack yun. Kung gusto nyo matimusan ng Kuya Oliver's Gotohan at ayaw nyo pumila, weekday kayo pumunta ng mga garning oras. Pero marami pa rin tao. Pero yan, arin na lang ang inabutan ko. Buto ko may inabutan pa kahit papano. At yan, namiss ko ang goto ni Kuya Oliver. Pero si <laughs> Kuya Oliver mismo ay namiss ko yan.
Yan na.
Yan.
Titimusan ni Zenny, idol yan.
Ako'y pumunta, kaya ako'y nagpunta ng Martes sa tanghali. Sabi ko para wala masyadong tao. <laughs> Pero ang dami pa rin tao eh, no?
Ngayon ay holiday, parang dala pa ng mahal na araw. Mahabang bakasyon ng mga tao ngayon.
Ang mga dumayo pa eh, no?
Kaya oo, maraming mga dumayo. Maraming walang pasok.
Ayan. Marami pa rin nagtataka. Siyempre, yung mga iba sinasabi, laos ka na daw. Pero hindi eh, no? May ano talaga eh, kumbaga mula nung nag-trending ka hanggang ngayon, successful ka rin. Tingin ko, may mga sikreto ka na, kumbaga pwede mong i-share sa ibang mga nagte-trending pa lang. Sa tingin mo, ano yung pinaka naging sikreto ng ano mo, ng success ng iyong gotohan?
Nakatulong sa akin number one talaga, yung social media. Lalo-lalo na yung mga vlogger na kagaya nyo. Yan ang isang nagbigay sa akin ng magandang kapalaran. Kundi dahil sa inyo, wala ako ngayon dito. Talagang ang social media, utang ko rin sa kanila yung kumbaga pagkakilala sa akin. Dahil nung una dito lang sa Batangas ako. Pero ngayon, buong kapuluan, talagang dinadayo nila ako dito. Siguro dahil ako magaling makisama, yan number one eh, pakisama natin. At saka magaling makaharap tayo sa mga tao na punta rito. Wala tayong ni-snub dito. Kahit sino, kung sino nga, kumbaga magpa-picture man lang, o makaharap nila ako, hinaharap ko sila na napakaganda. Wala akong ini-snub sa kanila. Yung iba naman na talagang hindi na, dahil yung naiirita sila sa pag-aantay, yun ang number one eh. Minsan, medyo malikit ang karne natin dahil ang baka kinukuha natin, hindi naman pare-pareho. May magulang, may bata. Kaya pag napatapat sila ng araw, medyo magulang ang baka, medyo matagal-tagal ang proseso. Kaya nahahango namin ang alangan, kaya yung iba hindi nila naunawaan yun.
Naintriga sila dahil nga sa napapanood nila sa social media. Kahit itong aming lugar ay medyo bukid, maputik pag maulan, magabok pag maaraw, saka paloob ng konti. Pero talagang naintriga sila. Yung number one, naintriga. Gusto nila laging timusan ang Kuya Oliver's Goto. Bago sila pumunta ng Laiya, dadaan sila kay Kuya Oliver. Pagkagaling nila ng Laiya, dadaan sila kay Kuya Oliver. Kaya nakakatuwa mga tao. Salamat sa inyo lahat. Talagang nagpapasalamat ako unang-una sa Panginoon. At binigyan niyo ako ng malakas na katawan, yan ang number one ko. Sa tagal na din naman itong aking ginagawang ito. Number one, number one, sariwang-sariwang baka. Yan ang aking sikretong malupit. At saka hindi na papapasok ng freezer. Talagang laging sariwa, bagong katay. At isa pa rin pinapasalamatan ko ay lalo't higit yung mga tao na nasuporta, na pag nakatimo sila, nabalik sila, mas marami pang kasama nila.
Isa pang sikreto, magkaroon ng masarap sa kalidad na produkto.
Ayun, number one talagang magandang baka. Hindi tayo nakuha ng mga basta baka. Ang ating baka talagang quality. Wala tayong bakang talagang bago nila ipakatay sa slaughter natin at number one ang slaughter. Ini-inspection nila ang ating baka. Napakabusisi. Bago kami makatay ang isang baka, ini-inspection nilang mabuti. Kaya napakaganda.
Ito talaga yung isa sa nagpasikat sa'yo, yung ribs eh.
Dino ribs yan.
Dino ribs. Magkano yung garne? Pag ganyan karami, ganyan karami.
Itong Dino ribs, oh, 1,120 lang yan.
1,120, oh, ganyan karami.
Ito naman button balls natin, 224 yan.
220.
224.
Ba, budal, budal.
Oo.
224.
Oo, yan. Gawa ng
Paano yung itong mga iba to? Ano to? Magkano to?
224 din ito. Ito mga ganito yan. Ito naman, 168.
Kaya mga 168, ganyan na.
Oh, yan. Ito yung overload, pang single order natin yan.
Single order 168. Tapos yan ay halo na ng laman sa mga laman loob yan.
Oo, depende sa request ng customer natin.
Ano ring 220, ano to?
Laman din to, laman.
Laman 224 din, parang ano, bat and ball.
Laman. Oo, oo. Yan, oo.
So, yan, din eh. Only ang kalamansi saka aring bawang sadya. Ari ang sadyang isang nagpapa-level up ng goto naman. Maniwala kayo sa akin, pag natimusan nyo yan, ay kayo bibili ng kanilang naka-container para iuwi nyo. At yun ang gagawin namin mamaya. Yan, ari lang naman ang inyong pagpipilian eh. Depende sa inyong budget, depende kung saan napapaibig. Ari sadyang Dino Ribs Goto ang nagpasikat sa kanya, 1,120. Ang dami nang makakakain yan. Pero yung mga overload, ayos na ayos na rin yan. Solve na solve ka na rin dyan. Ari pa isa yung bat and balls. <laughs> Alam na alam na yun ng Kuya Oliver kung anong gusto ko din eh. Yun, talaga naman ang Kuya Oliver pa ang nag-deliver. Yan. Oh, dali ka ngayon. Yan, na-miss ko ang goto ni Kuya Oliver. Ayan, bago natin sabihin yung pang-anim na dahilan kung bakit siya isumakses. Ako'y napaibig na nung the way niya i-describe yung kanyang goto, kung bakit niya rin pinapasarap, paano niya pinapasarap. At syempre, na-miss ko, kaya kakain muna tayo. Bago natin sabihin yung pang-anim na dahilan, abangan niyo yun. Bago ang lahat, higop muna tayo ng sabaw.
Yun ang sinasabi sa hula ng goto ni Kuya Oliver na sadyang one of a kind ang lasa. Alam ko na meron tayong kanya-kanyang hilig sa goto. Saka syempre nandyan yung mga talagang classic na goto na sadya naman kasarap din talaga. Pero talaga, pag garne, ay hindi ka mapapaibig sa ganyang goto. Ay tingni ang gayat ng mga laman, tapos halo-halo na iyan. Yan. Yun laang, ang dami na rin walang pyesa. Kasi nga, tinanghali na ako. Kaya ako pag napunta lagi din eh, dapat ay maaga, madaling araw. At buti yon may inabot pang ribs. Ay, kita nyo yung ribs na iyan. Yun, no. Ari na ang ating uunahin. Ari sasabawan na rin natin. At sausawan. Yan. Ay, hindi ka napapaibig dyan. Tulo na laway ko eh. First bite. Thank you, Lord. <laughs> Bigyan mo ako ng isang garne. <laughs> Ay, tanghalian na are. Ang lambot. Kita nyo yung taba na iyan. Ano yung sinasabi kong bawang nila? Lalagyan mo ngayon ng bawang. Melts in your mouth. Tapos are, bat and balls. Ito yung isa sa mga dahilan bago sumikat yung kanyang dino rib. Ari sadya ang pinilahan dyan. Aring dino ribs goto. Kasya siguro din ang 10 tao. Lalo na't pwede ka namang humingi ng sabaw. Hingi ka lang ng hingi. Yan, are, karne din na rin sa ribs eh. Kaya rin ako nakabalik din eh. Dahil nag-outing kami First Bite Sisig Family. So yun talaga, marami rin napunta dito. Before and after outing. Kami after outing, hindi ako kumain kaninang umaga. Talagang nireserve ko para din eh. Ari naman, balat. Bago natin ubusin to, balikan muna natin si Kuya Oliver para sa kanyang pinakahuling sikreto kung bakit siya ay sumakses. Ito yung sinasabi ko na wala sa iba. Tingin ko ikaw din talaga yung pinakasikreto ng iyong gotohan eh, no?
Oo naman, talagang ang Kuya Oliver ay laging nakaabang dito sa mga tao. Hindi nananawa magluto pati eh. Kahit antok na, kahit na masama na ang pakiramdam, basta nakita ko nakangiti ako kumain, ay masayang masaya na. Nako, ay number one.
Oo, kaya pala kayo nagpapasalamat sa Diyos na kayo binigyan ng malakas sa katawan.
Ayan, kaya maraming maraming salamat, lalong unang sa Panginoon Diyos at laging ang malakas ang katawan ko. Hindi ako niya pinababayaan. Sa tagal ko na nagluluto, idol, pero ako'y walang nararamdaman.
Yon.
Palaging healthy healthy.
Ayan, as always, sulit ang dayo. Na-miss ko din eh. Kayo ga. Kailan kayo huli nagpunta din eh kay Kuya Oliver?
Kayo ay bumalik na. O baka hindi pa kayo nakakatimos at matagal na kayong curious. Ngayong alam nyo na ang mga sikreto kung bakit siya'y sumakses, ay di ka't lalo kayo <laughs> napaibig. Kaya punta na kayo din sa Kuya Oliver's Gotohan. Pero hindi lang ari ang masarap din sa San Juan ha. Panoorin nyo dito, nag-food crawl tayo sa San Juan, Batangas. Kita-kita tayo doon. At syempre, huwag kakalimutan, click on the subscribe button and notification bell para kita-kita tayo sa future food trips. Thank you for watching. I'll see you in a bit.